Hindi naman ako plastic na tao eh. Lalong-lalo na ayoko ng mga plastic na tao. Kasi hindi ko kaya makipagplastikan. Alam mo yung feeling na kapag napansin ko or may nakarating sa akin na pinaplastic lang ako ng taong to, or hindi naman siya direktang sinabi sa akin na pinaplastic ka ni ano, ganito, ganyan, ni ano. Siyempre, nakakasama ng loob, masakit siyempre. Kasi 'di ba, hindi naman yun yung ugali natin na makipagplastikan. And kasi ang taong totoo na hindi nakikipagplastikan is tayo pa yung, sila pa yung ano, yung taong hindi kaya makipagplastikan ay sila pa yung taong nahihiya na kahit alam mong pinaplastikan ng tao. Ikaw mismo yung mahihiya sa kanila. Mahihiya kang pansinin sila kasi baka hindi ka nila pansinin. Mahihiya kang pansinin sila kasi baka pagtalikod mo, pag-usapan ka nila, 'di ba? Tapos, ang ano mo lang naman is yung wala ka namang ginagawang masama. Yung goal mo sa buhay ay magkaroon ka ng totoong kaibigan. Tapos, mababalitaan mo yung tinuturing mong kaibigan is, yun na nga, pinaplastic ka lang pala. Why? Why pinaplastic? Kasi kapag nakatalikod ka, meron kang maririnig sa iba na magsasabi sa'yo na, oh, pinag-uusapan ka ni ano, ni ano, ni ano. Ayoko nang ganun. Kasi isa yun sa mga nagpapaapekto ng isip ko, ng kaisipan ko. Sumasama yung loob ko, na-stress ako kasi ayoko na may taong ganun sa akin. Lalo na sa trabaho, ayoko na may taong ganun sa akin sa pinagtatrabahuhan ko kasi nandun tayo para magtrabaho at hindi makipagplastikan or makipag-argument, 'di ba? Parang lumiliit yung mundo natin kapag yung pinagtatrabahuhan natin may mga taong ganun, 'di ba? Yung kahit yun yung nasa isip natin is magtrabaho lang, kahit sasabihin ng iba na huwag mo nang pansinin, nandito tayo para magtrabaho. Oo nga, pero nakakaliit kasi ng mundo, sobrang masakit sa pakiramdam, nakakasama ng loob. Yun lang, hindi ko kasi kaya makipagplastikan.